Ako po si Emily Cordero. May bahay po kami pero yun po, yung squatter po. Nasunugan po kami noong April 12, 2025. 11:20 po yun ng gabi. So sir, tulog na po kami. Yung apo ko lang po, wawa, wawa. Sabi po ng 3 years old ko po na apo, ginigising, kinakalabit po kami ng apo ko. Nasa pang-apat na bahay na po. Kasi yung sunog po sa gitna, tapos gumanon po. Masakit, sir. Mas maganda na lang manakawan kaysa masunugan. Lahat po kasi simot. So, nung sinabi po na sino pong may gusto ng pabahay ni Mayor sa Urban Deca, so nagtaas po ako ng kamay. Kaya ito po yung pinili ko. Kasi gusto ko rin naman mabago yung buhay ko. Yun nga po. Yun nga po, yung mas gusto ko po kasi pag may sarili kang bahay, kampante ka pag natutulog. Kasi tulad niyan, parang may phobia po ako. Parang pag natutulog ka, parang naiisip ko kasi ilang beses na po kami nasunugan sa Obrero. Kaya mas pinili ko po yung Urban Deca na po ngayon. Mas safe po ako. Bali, nag-in po ako dito October 1 nung nahawakan ko po yung susi. Ito po, napakamura. 800 monthly. Samantala, magkano po yung upa ng bahay? Magda-down ka ng 3,000. So, 1 month, tapos 2 month deposit. Pera pa po yung ilaw tsaka tubig. Magkano naman lang sahod po ng asawa ko, ano siya, cook. Kaya lang minimum. So ako po naman, nag-iipon po ako, nagsi-St. Peter, racket po. Yung natitipid ko po ngayon, pambayad ko po na ng Meralco. Tapos yung aking plan sa St. Peter, sa SS. Kumbaga, wish ko lang na parang nabago ba yung pakiramdam po. Kampante po kami rito kasi may security. Nagpapasalamat po ako kay Mayor Joy Belmonte sa kanyang proyekto na pabahay sa Quezon City na napakaganda at mura pa.